Hi guys! Welcome back! Katatapos ko lang mag-film ng story time. I-edit ko pa guys. Hindi ko pa alam kung kailan ko yun ma-upload. Pero nag gumawa ako ng story time about sa aming life before I meet Craig. So yun guys, and kakain muna ako kasi wala pa akong breakfast simula kanina, and then hindi uuwi si Craig. Napa-fly away yung buhok ko. Hindi uuwi si Craig kasi nagpaano siya ng sasakyan, yung maintenance ba? So ngayon inasikaso, so mamaya pa makukuha pagtapos ng work niya. So sabi niya hindi na lang muna siya uuwi dito ngayong lunch. So ako na lang muna magla-lunch mag-isa. So ano bang makakain natin? Nasa fridge. And samahan niyo lang ako guys. Magchika-chika lang tayo dito. And by the way, yung aming puzzle malapit nang matapos. <laughs> Tapos marami pa akong bagong i-ano doon. Uh, meron pa kaming ilalaruin. But anyway, kakain muna tayo kasi I'm so hungry. I love this. Kasi meron pa akong munggo dito. And then yung luto niya din kagabi na ano, paghaluin lang natin. Wala akong breakfast. Then kakainin ko na lang din tong kiwi. Ito yung munggo ko guys, oh. Munggo na nilagyan ko ng chicken and then sayote. Sarap. Initin lang natin. Sana nakakain na yung asawa ko. I-message ko nga. I because of you. And then, nag, ano din ako kanina, nag-yoga. Nag-stretching ako guys. Para sa ating, ay! Wala pala akong suot. Tingnan niyo yung likod ko, medyo nagka-arc na siya. Kasi medyo ano yung likod ko dati. Parang yung for portion ba? So, ginawa ko yung workout na mga ganito. And then yung mga stretching. So, so far, ganyan. So, iinitin lang natin to and I'll be back. So, update sa aking mga maliliit na pimples dyan guys. Magaling na sila. So, mark na lang. And then, yan. Wala na yan siya. So, maglilinis na ulit yung ating face lock. Pero pagdating na naman yung period ko, babalik na naman yan. Pero subukan natin i-avoid sila. Ay, basa. Ay, shit.
So, nag-workout lang ako today guys. Hindi ako, wala akong ginawa sa bahay kasi malinis naman yung bahay. Nag-mop na ako last time, di ba? One week, every one week lang naman ako. So, ang gagawin ko every Friday ako mag, um, magba-vacuum and magma-mop. So, ito na yung rice ko. Munggo. Namimiss ko kasi talaga yung mga pagkain natin. Munggo na may gulay. And then, may chicken. Ayaw, ayaw na namin mag-pork. Ayaw ko na mag-pork. Para iwas sakit-sakit. Hindi kami kakain ng pork dahil sa sa kung mga ano-ano man. Ayaw na namin kasi sinusubukan namin na hindi kakain ng pork kasi nga, di ba, ang daming sakit na mabibigay. So instead, kakain na lang tayo ng vegetables or chicken or kaya mga isda, ganyan. Grabe ang hangin. Grabe ang hangin, guys. Maririnig nyo? Hangin yan. Sobrang lamig. thirteen degree. Naka-heater lang kami. So, kain lang ako guys and I'll be back to you again later. Bye-bye. Ang ganda ng araw guys. Very clear ang ating clouds. So me, while I'm having my lunch guys, um, mag-i-edit na lang din ako. I-edit ko yung aking na-film na story time. And then, sana maganda ang kinalabasan ng video. But yeah. So meron akong i-edit na dalawang video para ma-upload natin yung isa tonight, yung aming night routine, and then story time tomorrow, and then yung film ko today will be gonna be in the next day para meron tayong upload every day. So yun lang guys, then kakain na ako nitong kiwi. Hindi pa ako tapos ng aking lunch, pero sisimulan ko na ilipat yung mga video dito sa aking laptop. So I'll be back to you again later. Bye! Magsasampay sana ako guys ng may nakita akong ibon na namatay. Ito ata yung kulay, parang kulay blue siya. Yan oh.
What happened to you, darling? Matay siya. Malaki ba ya siya, guys? Oh. Ano kaya ang kinamatay nito? Siguro na ano ng hangin. Pakita ko yun kay Craig. Ang ganda ng araw! Yay! Magsasampay ako. So, ayan. Sobrang green. Uh, sampay tayo, guys. Dito lang ako magsasampay kasi natatamaan ng hangin. And madali lang siyang kunin. Plus, meron cover para matuyo yung ating labahan. Labas tayo dito, guys. Bihira lang akong lumabas dito. Sobrang hangin at sobrang lamig. So, itong tik namin, tingnan nyo, nawala na yung kulay niya. So, yung ginagawa ko, minamap ko yung mga tubig. Kasi pag umuulan, meron yan siyang stock. So, tingnan nyo yung mga pupo ng wallabies. Nakakainis yung... Dati nakukyutan ako sa wallabies. Ngayon, <laughs> nainis na ako kasi ang laki ng poop nila dito. Umaabot pa sila dito sa amin. Ang taas na nga dito eh. Kaya nagpaplano kami ni Craig na lagyan ng mag-gate kami. So, nag-waiting na lang kami sa tao na gagawa ng gate namin kasi magpapagate si Craig. So, lalagyan namin ng fence. Lagyan namin ng fence dito, ganyan, dyan. And then, gate doon para hindi papasok yung mga wallabies. Yung mga, parang mga ano yan sila guys, parang silang mga rabbit na sobrang ang lalaki. Wala ko minsan kangaroo. So, sobrang laki talaga. Tingnan nyo yung mga pupo nila dyan, oh. So, nakakainis. Kaya naman, yung asawa ko, gigil na gigil na. Nakapagkwent na, nakausap na namin yung gagawa ng gate namin doon sa front, and then yung dito maka-close yan. Kaya naman excited na kami. Para wala nang mga wallabies na papasok dito sa bahay. Minsan dyan di sila nagpupupo. Umabot pa sila dito. Ang dami. So, pasok tayo guys, ang lamig. Hindi ginamit ng asawa ko yung car ko today. Ginamit niya yung sasakyan niya kasi kaka-change oil lang din noon yesterday. Kaya naman dapat gamitin. So, yun yung sinasabi. Pumasok ako guys kasi sobrang lamig. So, ito yung sinasabi ko. So, sa part na yan, start dyan sa ano namin. Lalagyan niya ng ganyan dyan. And then, pagdating dun sa dulo, maglalagay si Craig ng gate. Yung sensor gate lang para hindi na kailangang bumaba at buksan. Similar nung sa Basta sensor lang siya. So, pagpapasok, pag na-sensor yung sasakyan, o-open lang yung gate. So, papunta dito yung gate. Palalagyan ni Craig kasi para makapagtanim kami ng vegetable doon sa labas, sa likod namin. Then, makakapag-plant pa kami ng ibang plant. Kasi kinakain ng wallabies, guys. So, itong mga ganito, hindi yan kinakain ng wallabies. Kaya, good idea na yan yung tinanim nung nag-build nitong bahay namin. So, yun guys. Um, makakapagtanim na din ako ng mga bulaklak dyan sa gilid na yan. Pag meron na kaming fence and gate. So, yun lang. So, hi guys. Mag-workout lang ako ulit. Update sa aming, ano guys, puzzle. Talagang fully finished na siya. Yung hindi na lang doon. So, gagawin ko siya today. Kaya naman, hanggang dito na lang yung aking vlog, guys. Hindi pa, darat, hindi pa dumating si Craig. So, mamaya pa yun. So, see you again on our next vlog, guys. Bye!